Matatawag natin hindi lang mobile clinic, parang mobile semi-hospital na ito. Ayun. Uh, dahil, uh, ayan, nakikita ho natin sa atin ng mga larawan, eh, para ho itong isang, uh, isang uh, room ng ospital kung saan kumpleto ho yung mga kagamitan na kinakailangan, mga pangunahing pangangailangan ho ng ating mga mamamayan, partikular ho itong mga nasa malalayong komunidad. Naku, sana madagdagan ito, partner.
Oo, at uh, sana, eh, maliban doon sa dalawampu't walo na mga na-identify ng mga probinsya, tama yan, madagdagan pa. Lalong-lalo na doon sa mga uh, malalayo talaga ng mga lugar, uh, Kabanting Nilo.
Mm-hmm. Ayun. Ay, kung matatandaan ho ninyo yun yung isang uh, linggo lang, eh, ito naman hong mga, ano bang uh, particular term doon? Uh, vehicle tra- uh, transport uh, machine yata, uh, uh, transport vehicle.
Ah.
Patient Transport Vehicle, P T V.